Magandang umaga mga kapamilya! Magkape at pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nung sinulat ko ang pinakauna kong libro, ang una kong napiling pamagat ay forty Lessons I Learned Before I Turned forty. Ngunit dahil sa payo ng isang kaibigan, pinalitan ko ang pamagat sa Confessions of an Impatient Bride at ito'y naging instant national bestseller. Sa pagpili ng pamagat na yon, itinarget ko ang mga babaeng wala pang asawa, kahit ang nilalaman ng aking libro ay pwede naman sa mga lalaki at sa mga may mga asawa. Sa pagpili ng espesipikong merkado, mas epektibo kong naabot ang mas marami. Sa mundo natin ngayon, ang sigaw ay more, more, more. Ang mas marami, mas malaki, at mas malakas ay mas magaling. Kaya't lalo nating dapat matutunan ang kahalagahan ng pagpili ng mas konti. Isipin natin, pwedeng dumating ang Diyos sa mundo sa magarang paraan, sa malaking palasyo at maraming mga anghel at himalang nakapaligid. Sa halip, sa isang tahimik na gabi, dumating siya bilang sanggol na pinanganak sa sabsaban. Kapamilya, sa Paskong ito, huwag mabulag sa marami, malaki o mamahalin. Tandaan natin ang simpleng pagdating ng ating Panginoon at alalahanin ang konti ay di nangangahulugang kulang. Tayo magdasal. Jesus, turuan niyo akong piliin ang payak upang di magambala ang atensyon ko sa inyo. Amen.